Ating part two sa kwentong Akalain Mo ay may pamagat na ang pagmamay-ari ng Christian Bible ay bawal sa Morocco. Ang pagmamay-ari ng Christian Bible na nakasulat sa Arabic ay criminal offense para sa bansang Morocco. Kabalita, konting background lang tungkol sa bansang Morocco. Ang bansang Morocco ay isang Muslim country at ang relihiyon nila ay Islam. Idineklara ng constitution sa bansa na Islam ang state religion lamang at kung sino man ang magtangkang magpakalat ng Christian materials kagaya ng Arabic Bibles at ang tangkang pagsasalaysay sa Christian faith ay may karapatang parusa at ito ay criminal offense na may Morocco Penal Code na tinatawag nilang proselytization. Ito ay pagbabawal sa paggawa ng hakbang na nakakaapekto sa kanilang relihiyon o paniniwala. Criminal offense at may nakalaang parusa kung sino man ang gagawa ng hakbang para i-convert ang isang Muslim sa ibang relihiyon dahil naniniwala sila na ang kanilang hari, protector ng kanilang relihiyon. Pinagbabawal din ang ibang relihiyon sa kanilang bansa at walang ibang relihiyon sa kanila kundi ang Islam. May parusang pagkakakulong ng tatlong buwan hanggang tatlong taong pagkakabilanggo at danyos na nagkakahalaga ng five thousand dirhams o seventy-eight thousand six hundred thirty-five pesos ninety-nine centavos.